Hilabihan ang kasubo sa pamilya sa 11 anyos nga si Frederick Leono nga residente sa Purok 2, Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani Province, human malumos og nakabsan sa kinabuhi samtang naligo sa Maribulan River alas 12 ang takna sa udto, Oktubre 15.
Napakasakit. Yun nga, meron siyang kabarkada. Nung kababata din niya, nagyayaan silang punta ng ilog, maligo. So yun siya, hindi yun mahilig sa yung tubig. Dito lang yan sa kwan. So aywan ko ano ang pumasok sa isip niya na sumama siya kahapon doon sa ilog. So pagdating nila doon sa ilog, so hindi nila alam yung pinaliliguan nila malalim, mga 20 feet yun eh, ang hukay ng backhoe.
Si Brian Hermo, usa sa mga mirespondeng rescuer sa lugar, ang nagkanayong kapin 2 ka oras bag-o nakit-an ang lawas sa biktima. Gisulayan pa og dala sa ospital apan gideklara kining dead on arrival.
Dugay kayong recover. So pagka ingon kung ginatindugan day namo sa iyang ama-amahan didto day dapit sa lalom na ano paghawa sa amahan, gisisi didto jud dapit ang bata. Mga more or less 2 hours dead on arrival na gyud siya.
Sigon sa usa sa mga nisalom sa tubig nga si Mudia Kamid, uyuan sa biktima, nga tungod sa kalawom sa tubig, ilang mga tiil na lang ang ilang gigamit sa pagsuta sa lawas sa biktima.
Pag-abot ako dito, wala pa nila makita. Mao to ni dali po ko tabang og kuan dito. Nagsisid po ko. Nya pagka dugay-dugay kay ana man to sila nga naa daw dito sa unahan. Pero pag sisid namo dito, wala man. Hantod nga pagka pila ka kuan diri na mo na ang nakakuha katong taga Fatima.
Una nang migawas sa impormasyon nga kauban sa biktima ang iyang classmate sa pagligo sa sapa nga kung asa adunay ginakonstruct nga dike, rason nga adunay parte sa tubig nga nilalom, butang nga wala na matikdan sa biktima. Walay laing mabasol ang pamilya ni Frederick kundili ang kakulangon sa mga karatula nga nagpahimangno sa mga residente nga bawal maligo sa maong lugar.
Bakit siya humukay na ganong kalalim na wala naman siyang babala doon na hindi pwede maglapit yung mga bata? Dapat ikordo nila yun ba? Ang pinakamasakit doon, ma'am, is linggo pa naman. So walang nagbantay doon ng mga watchman nila. Pinabayaan yung kwan na yun, yung butas ng kwan, backhoe doon.
Gilayon man usab nga gilubong ang patayng lawas sa biktima base sa tradisyong Islam, asa nitambong usab ang mga maestro ug kaklase sa biktima. Sa gipadalang mensahe ni DPWH Sarangani District Engineer Ray Francisco nga nagpahigayon na sila og investigasyon kalabot sa maong insidente ug gihisgutan na ang mga posibleng assistance nga ihatag sa pamilya sa biktima. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.